Hello guys, good evening. Kumusta po kayo lahat dyan? Ngayon po ay November 9, mga 9:30 something na ng gabi. At ito po, rumaragasa na yung bagyong Uwan. Ayan, medyo malakas po yung hangin niya. At ito, sa likod ko, yan. Puro kawayan dyan sa likod. At maririnig natin yung hagupit ng hangin niya. Ayan o, grabe. Talagang nakakatakot po. Ang lakas ng bagyong Uwan dito po sa Pangasinan. Pero so far, wala pa naman yung ulan. Kumbaga, hangin lang. Ito, nag-oobserba din ako. At kita dito sa medyo, hindi natin makikita kasi madilim talaga. Diyan sa ulap na yan, eh talagang may makikita kong clouds, pero sa inyo hindi nyo makikita. Ayan, oh, yan. Pero dito, ito yung mga kawayan po yan, yan, yan. Kawayan yan. Ayan, pakinggan nyo. Talagang ang lakas ng hangin niya. Super lakas, kaya I pray na sana lahat ng mga kababayan natin safe sa lahat ng mga madadaanan ng bagyo na yan. Sana safe po kayo lahat. Be prepared. Maging handa po tayo sa hagupit ng bagyong Uwan. Lakas po, grabe oh. Kaya nakakatakot, lalo na sa mga, ayan, grabe yung speed niya. Nakakatakot talaga. Ayan oh. Natatakot po ako. Dito pa lang po sa Pangasinan yan, sa Manaoag area, sa lugar namin. Pero ito, tingnan mo. Yung hangin pa lang niya, ha? Hangin. Ang lakas na, oh. Maririnig nyo po yan. Diyan sa madilim na area na yan, kawayan po yan. Ayan, yan. Nagsiliparan po yung mga yan. Tingnan, makikita nyo po yung mga nakakalat dito na mga kwan ng kawayan. Ayan, oh. Ayan. So, sana lahat ng mga kababayan natin ay safe po sa araw na to, sa gabi na to, hanggang sa dumaan yung bagyo na yan. Mag-ingat po tayo, be prepared ha. I pray na sana safe kayo lahat. I pray na sana safe kayo lahat. Kasi dito po sa amin sa Manaoag, eh, medyo mataas na lugar pa, kaya medyo ano kami, kaya nakaantabay po kami sa bagyong hagupit na to. Ayan, nakakatakot po talaga. So, maging handa po tayo. I love you all. Thanks po. Salamat po.